Albaik. Yun ang albaik namin. Yung mahabang mahaba ang pila.
Grabe. Parts.
I like it.
OG.
I like it.
Pare ka, OG. Many parts itong ng ano, albaik.
Iba talaga yung albaik dito.
Mas masarap.
Hello. Yeah.
Sa Riyadh naman dry.
Want to eat?
Yung mga lumang building doon, lumang mga bahay.
Kaming coat pala dyan, oh. Ang ganda, oh. Sa Riyadh, mahal ang mga coat, oh. And guys, dito kami ngayon sa Balad. Ikot-ikot tayo dito guys sa Balad ng Jeddah. Oh! Happen. Man. Kakawa. <laughs> Kakawa. Din siya kasi comfortable siya sa shoes niya. Videohan natin yung mga Pakistan at saka mga Bangladesh guys. Saka mga Indiado. Ayan. Ang dami. Parang bata din pala ito ang balad pag ano.
Oo, ang yan ang old bata, old balad ko.
Old balad dito. Ito, anong mall to?
Kumusta naman trabaho, part?
Anong street to?
Hindi ko naman. Basta balad pa rin.
Ah, balad pa.
Parking.
Balad pa rin to.
Hmm.
Ay, hawakan mo daw siya.
Kin.
Ha, bibili ka ng albaik dito guys sa Jeddah. Kasi ang sabi nila, mas masarap daw yung albaik dito sa Jeddah kaysa sa Riyadh. So, titikman natin. Diba? The original, ha? Hold mo si Kyron.
So, ang albaik daw dito sa Jeddah ay original. So, to try natin kung gaano kasarap ang albaik between Riyadh and Jeddah.
Yes.
So, kasi sa Riyadh kasi medyo ano siya, medyo dry. Tapos, dito tingnan natin. Kasi nung pumunta ako dito sa Jeddah, liit pa si Kuya. Nasa tiyan pa ni Mama si Kuya. So, I was pregnant that one. So now, malaki na siya, 10 years old na siya. Kaya yan. Titikman natin. <laughs> <laughs> No, before I said, when I eat albaik, you are on my tummy.
7. 7 months.
No, it's not 7, it's 4. Oh my God. Always. Always talaga ang albaik, mahaba ang pila.
Jeddah.
Ha?
Kahit araw-araw, pila pa rin. Dito kayo.
Ah, wait lang. Tingnan mo guys, ganyan talaga kahaba yung pila sa albaik lagi.
Meron.
Paano ka makano? Hanggang doon sa dulo. Oh. <laughs> Always talaga mahaba yung pila. Na. <laughs>
Tao rin
Ngayon lang ito kasi payday.
Ah, kahit marami pa palang pira.
Araw ngayon.
<laughs>
Payday ngayon eh.
Oo.
Oh, sige.
Kaya pa.
May
Tuwing ano yan.
Pero bukas, kunti na lang tao.
bukas wala na kasi naipadala na lahat sa Pilipinas.
Mga pan din, mga pandami.
<laughs>
Dito may mga upuan dyan, maganda upo.
Saan dyan?
Diyan, mga upuan dyan. Yan ang pinagbago ng Jeddah.
Oh, nga, ay open pala siya, no?
Open.
Ah, di pag umulan pala, basa yan.
Yung walang albaik ito, wala na tao.
Ah.
Ngayon nga, ngayon lang.
Madam.
Bakit na? Pila ka na doon. Ay, kami akawan. Oh, guys, oh. Haba talaga lagi ng pila na albaik. <laughs> Dito lang kami ni Kawan. Hi, Kawan. Hi, Kawan. Kawan. Yan, dito lang kami ni Kawan, guys. Nasa Jeddah kasi kami. Ayan. Yan, oh. Come here.
Mama, haba ng pila.
<laughs> Kaya nga. Yan. Hindi ko alam kung anong mall to, guys.
Doon naman sa Friday.
Kasi pumasok lang kami. Basta.
Doon naman sa Friday, walang
Ayan. Ayan. Oh, what? Yeah. What on? Ha?
Ha?
Hindi ko alam, guys, kung anong mall ito. Basta pumasok lang kami <laughs> dito, guys. Kasi nandito yung albaik. Come on, Kawan. Let's go.
Natin yung mga ano, Bangla at saka mga India. Yan. Ganito ang Jeddah, guys. O, di ba? Where, you know, sa tayo po, eh, punong-puno. Pwede naman yata tatayo lang tayo.
Masarap kasi pag sa pampa, mainit pa.
Mainit pa.
Bye, Kyron.
Karon kami. Wala.
What if di mainit?
Adi, gano'n na lang.
Fine.
To, tingnan mo yung trash nila, puro albaik.
Standing. Albaik, albaik, albaik.
Albaik, albaik, albaik. What's in,
Bili na lang tayong ice cube. Halika.
anong meron sa albaik? Ang laki pa talaga ng eyebag ko.
That's my question.
Anong meron sa albaik at bakit pinapilahan siya ng mahaba?
Dito sa Jeddah.
Oh, di ba? Anong meron sa albaik, guys?
I want to know.
Comment down below, guys. Ngayon, bibili ka juice na lang.
Alam naman yan na
Oh, bibili lang. Dito lang tayo upo pa. Bibili lang tayo ng juice. Oh. Para makaupo tayo. Ayan, bili ka ng juice. Orange. What do you want, Kawan?
nuggets.
Ano gusto mo? Orange lang sa akin.
I want avocado.
Avocado daw kay Kuya.
Yeah, me too want avocado.
You want avocado also?
Yeah, I want avocado also.
One avocado daw kay Kyron pa.
Papa! Papa! Bruh.
Bibili lang kami dito ng juice para makaupo kami dito, guys. <laughs> Yan ang matawa kong anak ko. <laughs> So guys, antayin lang natin yung albaik.
Roasted.
Mamaya na ako kakain.
Really?
Tingin.
Mamaya.
Ito yung pinipilahan ng mahaba.
You like albaik?
Paupuin mo siya dyan, Papa. Yan na guys ang albaik. Yan ang albaik namin. Yung mahabang mahaba ang pila.
Grabe.
Ayun, no? Pero manok pa rin.
Laki ng manok dito. Lalaki.
Doon ka kay Baba. Sit down ka doon. Chicken nugget. This is roasted. Tingin, masarap.
Picturean ko muna.
Unang kagat sa amin ni Kuya.
Ito na
I wanna try it.
Ha?
Masarap pa yung nuggets.
Ah, okay.
Hindi ka naman nagbismillah.
Bismillah.
Turuan mo si mama mo at hindi marunong yan.
Parts.
I like it.
Oji.
I like it.
Pare ka, OJ. Ay, <laughs> video pala ito. <laughs> I-share natin.
It's okay, guys.
Oh, kain kami ni Parts ito ng ano, albaik.
Iba talaga yung albaik dito.
Mas masarap.
Hello. Yeah. Sa Riyadh naman dry.
No, it's the same.
No, it's not.
It's not. Parts.
Oy.
Wait, dali, ako magtasi. Wait, wait. Picture kami dito.
Let me get some
Ah, sandali, uy.
chicken.
Ah.
Tama ka, Cairo.
Huwag mo na ako isama.
Kyron?
<laughs>
Huwag mo na ako isama.
Tama ka?
Huwag.
Si Kyron.
Bakit ayaw mo?
Kyron lang.
Ay, kuya.
Presko dito.
Ang laki, oh.
Ang lalaki ng ibang albaik siyempre dito.
Laki ng albaik.
Malalaki ang manok dito.
Original.
Guys.
Ang mo ganito dyan.
Saan? Ito, oh. Pang madam. Dito tayo ba, guys, sa Awaya.
Yung ganyan pa rin.
Yeah, well, welcome.
Ha?
Oh, ang daming abaya, guys. Bili tayo ng abaya. Hi, guys! Nandito kami ngayon sa corniche ng Jeddah. Ito lang pala yung ano, dagat ng Jeddah, guys. Oh. Oh. Ang ingay ng mga bus. Kasi nandito kami sa gilid ng kalsada. Ayun, oh, ang ganda doon mamingwit sa gitna, oh. Kaya lang bawal tumawid. Oh. May nang mimingwit sila, guys. Oh, guys. Oh, guys, tingnan mo, ang ganda pala ng corniche sa Jeddah, oh. Kaya hindi pwede mamingwit. Sayang.
I want to swim.
You want to swim? There's a fish! Oh no.
Oh, he's right there.
You see it?
He's right there.
There's a fish.
He's hiding.
Wow.
Mama, look at that. There's something there.
Yeah, there's a bird. There's a bird. There's a bird.
Look. No, that's the sky.
Yeah. Oo nga.
Wee.
Ang ganda, oh. Oh.
Yeah.
So nice. It's very blue, the weather. So blue.
Yeah. Because you want to my
Oh.
It's better if someone walking, not like if someone walks, it's better than like this.
Huh? It's okay. Ano?
Okay.
Fries. <laughs> Hi, guys! Sa Corniche kami, guys, ng Jeddah.
No,
Lakad-lakad kami dito, guys.
We're not in the Jeddah. You're faking, Mama.
You're in the Jeddah, mahal. We are not in the Al-Khobar. We are in the Jeddah.
We're in Jeddah, you vlogger.
Oh. May mga fish dyan, guys, oh.
No.
Oh.
Oh.
There's a bird. Look, there's a bird.
No, you lying, Mama.
Look, look, there's a bird. There's a bird.
Call the bird, call the bird, Papa.
Oh.
Is that the bird?
It's a bird.
Call it, Papa. Papa, call it. Call it.
They're giving bread.
Call it.
Bird!
The bird.
Bird!
may manyak dito.
I hate you, Mama. Because you can smell the bird.
Oh. There's a bird. Wow, ang ganda pala.
The bird is giving the
Wow, ang ganda. Abot kamay mo lang, kaya lang hindi mo pwede anuhin. Hindi mo pwede kainin. Ay, hulihin. Wow! Ang cute niya, no?
Oo, inaano niya yung katawan niya.
Tinatago.
Dito.
Oh.